So yun guys, nakaayos ang aking mga gamit. And iiwan ko na si Yochin. <laughs> Di pala siya makakasama kasi ano, uh, ano, uh, ako kasi kaya lang naman ako makakasama <laughs> kasi naisabay ako ni Jai sa ano niya.
Work is life.
Parang in-under niya kami for visa application. So yun, bye Yochin.
Korea!
Bibila ko na lang siya ng maraming ano, maraming pasalubong.
Annyeong! Nakalista na yung mga pasalubong. <laughs>
So yun nga, hindi na ako nakapag-intro and everything nung bago kami pumunta ng airport kasi nga mixed emotion na ako sa mga nangyayari nun. So yun, ito, papunta na kami sa airport and isusunod ko na lang yung mga video na sa mga pinagagawa namin sa immigration and everything. So ito guys, uh, nandito na kami sa check-in and sobrang bilis lang namin dito kasi nga wala pa masyado mga tao. So yan guys, uh, hindi na nga ako nakapag-intro kanina pero ayan, nandito na kami sa airport and tapos na kami sa ano, sa immigration, and guess what? Ang bilis lang ng immigration ko ngayon. Ha? Kung gaano katagal yung immigration ko nung last uh, Thailand vlog. Eh sobrang bilis lang nung dito ngayon. And by the way guys, kasama ko pala yung si Jai, tsaka yung parents namin. So papunta kami ngayon sa Nagoya, Japan. three pa lang ng umaga and ang flight namin is seven. So medyo matagal-tagal pa.
Anong ano tayo? Diyos.
For today's video na ang bongga namin kasi makakapag-lounge kami. Yan, so dito tayo sa Marhaba. So yan, nandito na nga tayo sa loob. So meron tayo ditong kanin, ulam, <laughs> at pasta. At pasta. So we got spag and this one. Tapos sa akin. Ano kinuha niyo pa? Lugaw? Lugaw and coffee. Let's eat. So yun guys, tapos na kami sa lounge and ito nga pala ulit yung pinagstaya namin na lounge. Ang ginawa lang namin is kumain and nakapagpahinga lang din kami ng saglit lang, mga isang oras may, ay, thirty minutes mahigit lang. So ngayon, papunta na kami dun sa may boarding gate namin and ayun, siguro paglapag na namin ng Japan ako ulit mag-update sa inyo. So ayan, mamaya na ulit.
Yeah, let's go! So, kakaland lang ng airplane guys. Nandito na kami sa Japan. And pagbukas pa lang ng pintuan ng aeroplano, sobrang lamig na. Di ba ma?
Yes.
So guys, kaya nandito kami sa may parang, hindi ko alam kung ano yung ano, kung anong ano nito, kung paano kami aandar. Ito kami oh. Yan, kasi si mama nag-request ng wheelchair, kaya dito kami ngayon napadpad. Eh, papakita ko sa inyo kung, kung saan, ay kung anong mangyayari sa ganap dito. So basically guys, para siyang truck na nakaangat, tas bababa siya, tas i-drive nila papunta ng immigration para siguro hindi na mahirapan yung mga nag-request ng assistance. O di ba, ang bongga? So ayan guys, yung sinakyan nila, ni, namin kasi nga may dala-dala si mamang wheelchair. Meron kaming sariling pasukan. Let's go. At dahil Pinoy tayo guys, ipapakita ko sa inyo real quick yung mga pindutan ng sa toilet nila. Ayan, di pindot na lahat guys. Let's go. Guys, let's go. Unang apak sa Japan. Sila mama. Unang apak. <laughs> Saan lamig sobra. Oh my gosh, dapat pala nagkuha din ako ng jacket ko. Ang lamig. Oh, panis. Ito lang suot ko guys. Oh. <laughs> Pero sobrang lamig. Ito pala, meron pala kaming kinita ng mga friends ni Jara. Yarn. Sila yung maghahatid sa amin sa hotel sa pupuntahan namin. And meron kasi silang dalang car. So yan. Yes, ito guys yung ano, airplane na nandito sa loob ng airport. Diba? Stig. So dito kami sa parking guys. Kung sa Pilipinas, gustong gusto nyong iniiwasan yung araw. Dito sa Japan guys, hahabulin nyo talaga yung araw dahil sobrang <laughs> lamig. As in, sobrang lamig talaga guys. And sobrang ganda nitong kotse na to. Grabe naman, ang angas naman ng car. Hmm, panis. Panis yung car na sasakyan namin.
もとへ。いつかは私もあなたと共に One, two, three のリズムで来てね。いつも私はここで待ってるから。
So itong next clip guys, uh, i-feel nyo lang yung mga excitement namin, <laughs> lalo na si Jai.
Snowing, my gosh.
Yung mga first time naka-experience ng snow.
Oh my God. Guys, it's snowing, oh look.
Hey, sakto! Hindi ko alam kung nakikita dito sa video eh. Pero tignan nyo ito dito. Yan, kita. Hey, hey, it's snowing guys. Grabe, sobrang sakto. <laughs> Angas. Hey. So update, update muna tayo kay Daniel. Kasi it's snowing, so kailangan niya makita. Sobrang lamig dito. Wait lang, papasok na ako. Ang lamig. Uh, pasok na tayo guys. Sobrang lamig. So dito kami sa may ramenan. Hindi naman ramenan pero mga food. Ito yung mga food.
こちらはちばんでよろしいでしょうか。
We're taking order orders guys.
twenty-one oh eight. Ano ba yung eight Japanese? Hachi.
かしこまりました。えっと、焼きチーズミ ラ ノ風ドリア がお一つ。
And hindi namin maintindihan yung sinasabi.
こちら によんいち はちでよろしいでしょうか。
Alam mo, naintindihan ko, no? two four one eight. Ang pangit kasi ng eight eh. Hachi.
So yung tumayo Xiongdi, siya yung nagsama sa amin sa Japan sa buong trip namin, and super thankful kami dyan kay Kuya Chris dahil super bait and super solid. So yun, kung nanonood man kayo Kuya Chris, maraming maraming salamat ulit sa pagtulong nyo and sa pagsama nyo sa amin sa buong trip namin sa Japan.
Arigatou gozaimasu.
At dahil walang tigil yung snow nitong mga time na to nung kung saan kami nakapwesto guys, syempre tinake advantage na namin ni Jara ang magpicture and i-feel yung snow syempre. Sobrang lamig!
Ba?
So here's our food guys.
Oo, doon ang kakain. Oo.
Let's eat.
Hindi ko kay Papa. Sabi ko Papa nandito na ako sa Japan.
Mm.
Airport, maglakad.
Sabi nga ni Pastor Ed Lapis, huwag kayo mag-iisip ng future.
Oo nga eh. Sa isip ko rin yun. Hindi ka pa na, hindi, wala pa nga eh.
Try mo to, Joy.
Ano nga itong
Akala ko ano. Naalala ko sa Lunes. Kasi hindi pala holiday.
Papa, parang pang ilang beses niyo na yun ngayong araw.
So we just arrived guys sa aming tutuluyang hotel and dito kami ngayon mag-check-in sa, ayan, baliktad diba? Lobby Nagoya. Ay, ayan guys yung mga kasama natin. <laughs> So thank you sa kanilang lahat kasi sobrang babait nila and mamaya naman magkikita pa kami. So ito papakita ko sa inyo yung lobby. Ayan, so magsisettle pala kami and pagpunta nyo dito guys, merong uh, free coffee. Doon yung mga pastry pastry. Free lang yan guys. Nakapasok na ako dito sa place ay isang pag-i-stay namin. And syempre, hindi mawala ang quick room tour. So yan, pagpasok mo, ito lang naman makikita mo. Ayan na siya. Uh, kita mo naman na lahat ng mga kaganapan. Pero dito sa kaliwa natin, merong hanger. And ito, tingnan nyo pang ano yata to ng shoes. Tapos ito, pang, ang galing mo may shoe polisher. Wow, bongga. Ba't parang walang laman? Pero basta yan, shoe polisher. And tapos ito guys, so yung pang ganun sa paa, para pang shoot. Siyempre meron tayong slippers, siyempre. And we have uh, salamin na feeling ko hindi ito nabubuksan. Nabubuksan kaya to? Parang hindi ata. So wala pala siyang closet. Tapos ito na yung bed. And ang malupit pa dito guys, kasi dito nyo siya pwedeng galawin ang mga, ito ilaw to. Yan, and ito yung aircon. And nakakatuwa pa kasi meron silang ganito. Ay, ano lang naman nata pala yan. Bathrobe. So yun nga guys. Gusto ko lang i-ano, i-recall yung mga nangyayari, nangyari today. So um, nung pagpunta namin sa airport, since siguro kasama talaga, kasama namin sila mama tsaka si papa, sobrang bilis lang ng mga transaction namin from check-in hanggang sa uh, immigration. Kasi lahat, lagi kaming nasa <laughs> priority lane. So yung immigration namin kanina, sobrang bilis lang din. Siguro mga ten minutes immigration, ganun. Tapos yun na, smooth na, tuloy-tuloy na. And alam nyo ba kung bakit kami nakapag-Japan ngayon? Big shoutout kay Jara kasi dahil sa kanya na-push kami ngayon. Though meron naman kaming ibang mga sinagot, lalo na sila mama at papa. Pero siya kasi yung nag-push nito. Here we are ngayon! Nandito na kami sa Nagoya, Japan. And first time kong makapunta dito sa Japan. Ilang oras pala kami nandito pero enjoy na enjoy na kami. Lalong-lalo na yung sa snow kanina. Oh my gosh! Hindi namin expected na makikita namin yung ano, makakakita kami ng snow ngayong araw. Although meron kaming itinerary na inihanda ni Kuya Chris, and shout out kay Kuya Chris and friends dahil naging sobrang dali ng ano namin, uh, lalong-lalo na sa communication sa mga Japanese and lalong-lalo na sa ano nila, sa mga car nila na ginamit.
So yun, big shout out sa inyo guys. Ayun lang, um, i-update ko pa kayo sa ano sa mga mangyayari sa amin ngayong araw kasi hindi pa tapos ang araw. Nagpahinga lang talaga kami saglit din, mamaya bakbak na ulit. Outfit check! <laughs> So yun guys, uh, since meron kami ulit ganap ngayong gabi, syempre naligo muna tayo. Ang ating outfit ngayon is jacket from Thailand, hoodie from Mossimo, syempre. Shout out sa Mossimo. Tapos yung pants natin is from tabi-tabi lang. Tapos uh, ang ating shoes is yung binili nating Bershka. And syempre, ang bonnet from aking minamahal Daniel Imnida. <laughs> Lalabas lang naman kami. And by the way, meron pa pala akong heat tech sa loob. So, ready ready na ako sagupain ang klima ng Japan. <laughs> So yun, inaantay ko lang si Jai kasi nagpe-prepare na siya and kasama pa rin namin si Kuya Chris and wife. So yun, hindi ko alam kung saan kami pupunta eh, pero feeling ko doon sa may mga ilaw-ilaw ganun. So yun guys, balik ako kayo ulit in a bit. Tara na. Takik, sobrang lamig. Ay, wala pa ba sila? Nandito na kami sa labas ng aming hotel. Gala kami nga somewhere, sabi ko. And sobrang lamig na yun guys. Nasa ano, nasa three degrees lang ngayong mga oras na ito. And sobrang lamig!
苦くて黒い飲み物なんだ。小さくキラリときめいて
So, nandito kami guys sa Nabana no Sato ata yan. <laughs> Yung illumination na tinatawag. So, i-check natin sa loob. Marami daw dito mga flowers and lights.
眠くなる毎日、答えは探せないままでいたり沈んだりする day by day 立ち止まらせてちょっとだけくるくると回るメリーゴーランド、繰り返す景色変わらん
So, sabi ni Kuya Chris, kapag uh, alas sais daw dito ng gabi, sobrang dami ng tao. So, tama lang talaga yung punta namin. Anong oras na ba? seven. So, maganda yung ganitong oras siguro kasi wala na masyadong tao.
Eight na. Baka Philippine time yan.
Ay, tama, eight na pala.
Eight na.
Kulang ang aking calculation. <laughs>
乗りこなすくらいにコーヒーカップ覗いてみたらほら真っ白な世界と楽しい予感。さあ次のページ。
The next day. <laughs> Oh, lamig. So good morning guys. Another day na naman ng ating Japan. Yeah. So yan, day two outfit check. <laughs> Ayan, naka trench coat tayo, naka turtleneck, and syempre slacks, shoes na bigay sa akin ni Yochin. No, diba everyday meron akong sinusuot na bigay niya sa akin. So ayan lang, hindi ko alam kung magiging okay itong uh, suot ko for today kasi nga nasa one degree lang dito sa Nagoya. And sana kayanin nitong outfit ko yung ano, yung magiging lamig mamaya. So guys, dito na pala si Jaime, kasama na namin. Nakuha na namin siya kanina sa airport and ngayon nandito kami sa Avail. Welcome back. Mag ano na kami, magsha-shopping na kami kasi
Uy, nag-shopping na kayo kahapon, tapos mag-shopping ulit ngayon.
So guys, we're stopping over kasi it's already two na and hindi pa kami kumakain. Dito kami magla-lunch. Coco Ichibanya. Diba, ito daw yung ano eh, masarap na curryhan dito sa Japan. Alam ko sikat tong Coco na to kasi nakikita ko rin siya sa ibang vlog. So let's try kung totoo ba ang chismis. So yan, tapos kami kumain kanina and sobrang bilis lang naman yun. So ngayon nandito kami sa may tinatawag nilang Osu Market. Yan, sabi nila para daw tong Dotonbori. So dito muna tayo mag-iikot-ikot, hanap ng mga mabibili and everything. Bango ng kape.
それ one, two, three であなたのもとへ。
いつかは。
So yan guys, nakabalik na kami sa aming place. Kanina, tingnan nyo. Kanina guys, na mga problema si Jim kasi ay bumukas ng maleta niya.
Ano, biglang gumano, no?
Tapos biglang gumana, tingnan nyo, natanggal na tong isa kasi nga hindi, hindi bumubukas yung ito.
Kita.
Tapos <laughs> sinabi niyang, ano, biglang bumukas, biglang bumukas nga.
Paano kung biglang bumukas? Put, put, pin, ano yung nakita sa video, par? Loko-loko to.
Well, that's life. Kailangan mo na lang talaga siya ibalik. Madali na lang naman ibalik.
Oo.
So yun, doon lang natatapos ang ating two days itinerary sa Japan. Medyo siksik din kahit papaano. Walang dead moments. So yun, doon ka natatapos ang aking vlog. Salamat sa panonood. <laughs> Hindi na ako masyado nakapag-vlog today kasi parang ang dami naming lakad.
Ang boring.
O parang may pinunta kami pero hindi masyadong ano, wala masyadong ganap.
Ano? Par, sabi ko sa'yo, par.
Ah, uh, taray. Flow G daw to guys. Oh.
Di mo naman pansit ba't ganito?
So yun, salamat sa panonood guys. And abangan nyo na lang yung day three and four namin. Masaya yung ano, masaya yung bukas tsaka sa Tuesday guys. Abangan nyo yun.
Oh.
Kaya yun, till next vlog, sana nag-enjoy kayo. Thank you guys sa panonood. God bless and goodbye!
It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it.